Huli ga, huli.
Huli?
Nahuli.
Huli?
Ayan guys, ayan, nahuli guys. Hi mga ka-Just, welcome back sa aking channel. Shout out nga pala sa mga silent supporter ko dyan. Sana patuloy niyong suportahan ang channel ko. So ngayon po ay after ng Christmas, New Year, nandito tayo ngayon sa dagat ng Casabangan. So ngayon, samahan niyo ako. Meron tayong gagawin. Manghuli tayo ng isda. <laughs> Ga, may nakuha ka na ga? Dako kayo, dako. Ah, tasa. Guys, kung baguhan ka pa sa channel ko, huwag kalimutan mag-like and subscribe sa aking channel. So ngayon, papakita ko sa iyo ang isda na nakuha namin. Ayan, ito. Ayan, ang isda. Ayan, dakpon ako ha, dakpon. Ayan. Ayan yung isda.
Oh, may ulam na.
Ayan.
<laughs> So nice.
So nga, manakop sa ta guys.
Tangin, tangin.
Ayan, ipakita na ako kauban ha. Ayan, ito kapatid ko. Ayan, manakop niya og isda. <laughs>
Cameraman ko, camera woman pala.
Ayan. <laughs> Camera woman. Ayan. Banding muna kami after na New Year. Banding kasama ang magkapatid. Ayan. Ayan guys, manghuli tayo ng isda. Ayan, may maraming isda, mga maliliit. Ayan guys, ipakita ko sa inyo kung gaano kaganda ang lugar ng Casabangan, sa dagat ng Casabangan. Ayan.
Ito may umang, oh, may umang. Umang, kakainin. Ito yung
Mukbang. Mukbang challenge.
umang.
Ano to? Patay na.
Guys, may kasag. Kita mo. Ay, may kasag. Picture.
Hala, yeah. May angayan na view dito bitaw sa Igbaw. Kanang silbi bangko-bangko.
Ga, tara ga.
Wa ko kay bang asa to.
Kasag oh.
Pero unhan man daw, unhan kuan to siya. Sa pangalan na dira oh.
Tara nga.
Unsa kay ito atong kuan oh? Dili naman to sa bukid-bukid. Sa gani pangan ato? Juniors? Juniors sa part of sa Juniors.
Kasi ko.
Oh.
Naka-video kita.
Yeah.
Dito tagi ang init.
Guys, ang init. Sisira ang beauty ko dito.
<laughs>
Woo! Sarap maligo ngayon ah.
Eka nga pala, Merry Christmas all. Sana, uy, ito guys, oh. Nakita mo to? Ang sarap kainin nito, oh. Ayan.
Try mo nga. Buksan mo.
Try ko kaya kainin to. Ito.
Pati ito. <laughs>
<laughs> Pati ito. Okay. Ito, sarap nito. Pero, prank lang. Oh, naka-open na. <laughs> Why na isda? Ano eh? Wala na isda ang dagat, guys. <laughs> Sa kilid.
Di, nag-New Year pa sila.
Ga, dara, ga. Isda, ga.
Hala. Agay.
Dako kay ga. Waktang.
Nadra yung pasok, guro.
Dili na yun. Di ko kay isda, ga. Tara, tara.
Ikog.
Tara, tara. Huli, ga, huli.
Huli?
Nahuli.
Huli?
Ayan guys, ayan, ayan, nahuli guys. Ayan.
Hala.
Surprise!
Ah!
Yan, kahit anong pilit mo.
Grabe guys! Ang dulas niya!
<laughs>
Huling-huli na eh!
Kung hindi ka gusto, kakawala yon.
Grabe! Nasa kamay ko na yun eh. Kuhang-kuha na. Huling-huli na yun eh. Grabe. Garaga oh.
Kahoy man lang. Kahoy! It's a prank. Ah! Woo!
Ito, ang cellphone. Mga bata naliligo.
Yan. Yeah, picture sa ta dito, ya, oh.
Kasi ko?
Oh.
Hey guys, ito na. Nakahuli na tayo. Ito yung pangalawang huli natin. Ayan. Hindi na prank to. Kasi totoong totoo na to. At saka yung fish na nakuha natin. Ngayon may nakuha tayo. Kaso, so ngayon pakikita ko sa inyo yung ano, ang lugar ng Bugtong. Ayan, makikita niyo Bugtong. Ayan yun. Maliit na isda. Guys, may nakikita tayong isda. Kunin natin. Nakawala guys, nakawala. Nuwagtang, nuwagtang. Ayan, ito na to ang resort. Yung Junars Resorts. Ayan, ito na to.
We'll be back, guys. Pag ando na kami. Yeah.
Ayan guys, nandito na tayo ngayon sa Junars Resorts. Dati kung alam mo nakikita mo pangatlong vlog ko, pumunta kami dito sa Junars Resorts. Ayan. Maganda dito at maganda rin naman ang sand, yung brass nila, brass ng beach. At saka nakikita mo low tide ngayon guys, low tide. Ayan, kaya yung pag maligo tayo, mas malayo yung ano natin. Ayan. So, ano, punta tayo sa ano? Punta natin yung parang mayong payong guys. Punta natin yung guard ng
Picture.
And guys, nandito na. Grabe, taas. <laughs> Taas.
Ha? Oh.
Wow! Sulit naman yung... Grabe guys, ang ganda rito. Diba nakita mo? Huh! Sulit naman natin pag-akyat natin. Grabe, ang ganda. Makaupo nga. Ayan, makikita natin dito ang mga isla. Ganda ng tanawin.